Yo mga idol, kamusta? SportsTalk PH nga pala.
Ang pahayag ni Pacquiao at update kay Canelo. Pag-usapan natin yan, mga idol.
Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk.
So tila nagbanta na nga po ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Ito po ay matapos ibunyag ng MP Promotions President Sean Gibbons na kapag wala pa daw naikasang laban si Pacman bago magtapos ang taon na ito ay tuluyan na talagang magreretiro at magpapaalam sa sports ng boxing ang nag-iisang 8th Division World Champion. Gawa ng babalik na ito sa politika at tatakbo sa 2025 elections. Ayon kay Gibbons ay target pa din daw ni Pacquiao makalaban ang undefeated British superstar na si Conor Benn at ang former 2-division UFC champion Conor McGregor. Subalit mukhang malabo umanong mangyari ang laban kontra kay McGregor dahil nakatakda na itong lumaban ulit sa UFC sa susunod na buwan. Habang si Conor Benn naman ay mawawala ang suspension ng dahil sa pagpopositibo sa pinagbabawal na gamot sa buwan pa ng September. Bukod dyan ay wala pa din po tayong nasasagap na bagong balita patungkol sa exhibition fight ni Pacquiao at ng Muay Thai and kickboxing legend Buakaw Banchamek. Kung atin po kasing matatandaan, ay nakatakda dapat ganapin ang bakbakan ng dalawa noong April 20, kung saan paglalabanan nila ang bakanteng WBC Legends belt. Subalit hindi nga po ito natuloy. Ang huling update patungkol sa exhibition fight na ito ay nang sabihin ng mga organizers na postponed lang umano ang laban. Pero ginarantiya nila na matutuloy pa din daw ito bago magtapos ang taon na ito. Sadyang pina-finalize pa daw kasi nila ang venue at iba pang mga bagay-bagay para sa exhibition fight. Sa kabilang banda naman mga idol ay madami naman nga pong nagulat at dismayadong mga boxing fans nang dahil sa sumabog na balita kanina lamang. Ito po ay dahil matapos talunin ng undisputed super middleweight world champion Canelo Alvarez ang kapwa niya Meksikano na si Jaime Munguia via unanimous decision itong nakalipas na linggo lamang, ay agad pong ipinag-utos ng International Boxing Federation na depensahan ni Canelo ang kanyang IBF World Title Belt sa mandatory challenger nitong si William Scull. May undefeated record na 22 wins with 9 knockouts at walang talo. Subalit bagamat nga po walang talo ang fighter na ito, ay maliwanag naman na wala pa ito sa level ni Canelo. Kaya naman magmimistulang isang napakalaking mismatch lang ito para sa Mexican superstar. Kaya naman dahil dyan ay nananawagan ang mga fans na wag nang sundin ni Canelo ang utos ng IBF at ibakante na lang daw nito ang IBF belt niya. Tutal, wala naman na daw kailangan patunayan si Canelo, gawa ng nadepensahan niya na ng ilang beses ang pagiging isang undisputed super middleweight world champion niya. Mas mabuti kasi kung labanan na ni Canelo ang mga fighters na hinahangad ng mga fans sa kanya, katulad kay undefeated former two-time super middleweight world champion David Benavidez, o ang rematch kontra sa huling tumalo sa kanya na si undefeated WBA light heavyweight world champion Dimitri Bivol. Dahil kapag sinunod niya ang utos ng IBF at hinarap niya itong si William Scull, ay paniguradong uulanin na naman ng sari-saring batikos si Canelo. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol.